Hello guys, magandang hapon. Ah, ngayong hapon guys, pumunta kami sa doon sa paanan ng bundok kasi maghanap kami doon ng tubig. Kasi dito sa amin napakainit na. Ngayon, full force po kami guys. Ah, pumunta kami sa bukid, maghanap kami ng mapagkukunan ng tubig. Yung itak lang yung dala ko.
Uy, ano to? Isang kaso.
Ha? Maghanap kami ng ano guys,
Tubig.
tubig kasi napakataas na ng init dito sa amin. Yung balo na ginawa namin, wala na pong laman. Ito po guys, yung dinaanan namin ito, napakaraming tanim na kakao dito.
Balon!
Ito po yung ito po yung dinaanan namin guys, oh. Punta po kami dito sa malayo. First time po kaming makarating dito kasi doon sa amin wala na pong masyadong tubig doon. Dito naghahanap po kami ng tubig. Yan, yung sapa namin guys, oh. Nung una hindi po ito na sa Bisaya pa, nahubsan. Pero ngayon wala na po siyang tubig guys. Oh.
Bisaya.
Wala na siyang tubig oh. Sa taas ng init dito sa amin kasi January pa, hindi hindi pa umuulan dito sa amin. Umuulan man pero isang araw lang tapos napakalakas na ng init ulit. Kaya ang nangyari ngayon, wala na kaming pandilig ng halaman, wala na kaming pangsaing at saka pang pang ano ng dumi ng baboy. So na, na napagpasyahan ng tita namin na milyonarya na magpagawa kami ng tubig. Ito lang po yung dinaanan guys, oh. Ha, nandito po kami sa gilid ng bundok. Yan po, oh. Napakataas po.
Dili man si Junjun mo agi. Dili na ruwa man di pa dulong. Iya kami nga. Naruwa.
Oh, daghan bitong diri bitaw sila. Oh, agianan man niyo.
Naruwa man di pa dulong.
Ka first, oh.
First time pa nimo?
Ngayon lang ako nakapunta dito, te.
Ah, tingnan mo oh.
Oh, oh.
Oh, may mga rubber pa dito.
Oh, na.
Oh.
May marami pong guma dito guys.
Diyan.
Oh. Kaya lang napakataas po ng bundok. Yan po oh. Kasi dito sa amin na napaka sa Bisaya pa bukid jud diri sa amoa. Oh.
Hindi naman masyado. Kasi meron namang mga sasakyan, mga artista.
Oh. Yan na po guys oh. Siguro may tubig dito kasi oh, may sapa naman oh. Te, nay sapa te oh.
Meron na ubsi? Oh, dito.
Wala man nahubsi ang sapa oh.
Sabi ko dito.
Di diri to gikan ang kuan te katong hose.
Ah, dire di ay?
Oh.
Karon pa mo nabot dire?
Oh. Guys, first time ko pang nakarating dito. Pero matagal na kaming matagal na po kami naninirahan dito, pero kung hindi lang mataas ang init, hindi po kami makarating dito.
Napa may tubig mo?
Yan na po oh.
Hmm, wala na daw ay.
May tubig pa pero hindi na masyado.
Marami. Wala na.
Oh. Pero may may tubod, may maagi ni tubod te.
Lahat. Hmm.
Kay wala man ni nahubsi oh, taas na biyang init, na ni tubod re.
Kami tubod diri kita.
Kani oh.
Kani man di kani ingon ni kuan baby nga ilahan sa una ilang inanan kani day no.
Asa may kuan?
Ba kung kung mo moawas ni te, pwede jud ni siya makaadto sa balay te.
Mo gali akong gimin gani nga kanang kada pareha ba sa tagi ba giingon nimo day nga
Kung kung moawas ni siya, pareha dito lang senyorita ba.
Malay diri sa yuta.
nga mo level siya sa kuan.
Oh. Kung
Pananglitan og pamburong dose di. Kuan pud kay mo ana naman ini dito sa tuwa kay mo naman ni siyang kuan na oh.
Ano oh, dadaw ya.
tama, ah, lalong oy, huyong man.
Lalom oh. Lalom siya oh.
Ah, lalong oy oh. Ah, lalong dito man.
May tubig na rin.
Charan!
Oh.
<laughs>
Okay, okay. Okay, okay. Oh.
Sulay daw og tester nil.
Dire gali oh.
To, ito po yung
Nabagay tubod ko kuan.
Ana man jud na siya.
nakita namin guys oh. May
Ano oh? Basa pa kayo?
Oh, taas man jud ang kuan tubig ano.
siguro ano to, parang bukal ba? Pero pag
Maho man lato.
Oh, ano man diri malimpyuhan ang
pag ano siguro to, pag ah, hukayin mo, siguro baka maraming tubig to guys. Sa, sa mga expert po dyan na makakita ng video na to, ah,
Comment and
sana mag-suggest po kayo kung okay ba ito hukayin para maging balon.
Comment down. Balon.
Kasi doon sa aming balon, na ano na talaga, wala na talagang tubig doon.
Hmm? Nambukal no, yan oh.
Kasi yan po oh, na nasa paanan po siya ng puno ng
Hmm?
Samot
mangga.
linisin mo.
Nasa puno ng mangga oh.
Linisan.
Ito sa napaka dami pong kahoy na dito guys.
Ngagi na ka dire te? Di na, alis na kahapon dire. Ganun ba yung
Ayun po.
Pwede.
Marami na pong kahoy dyan sa bundok. At napakarami pong unggoy dyan guys.
No.
Oh.
Nay balay dire sa una?
Oh, kaya kung may trabaho dito, balay ganito sa ilahan.
Ha? Oo, dahil sa tubig.
Tika diri.
Naka ni tubig dire.
Ano, dito tayo.
Ano po niyan ba oh?
Sino pong naniniwala guys na pag may ganito daw
<laughs> Sabi
May tubig.
klase na kahoy, pag ganito daw ang bunga, may marami daw tubig sa kaniyang paanan.
na nasa ilalim ng tulay.
Ilalim ng puno.
Oh, so sa mga expert po dyan, sa mga nakahukay na po ng balon, ah, sana po mag-comment po kayo sa ibaba para malaman po, palaman ko po na totoo po yung sinabi nila na marami daw tubig pag ganyan.
Dito sa buntod na.
Kasi sa ngayon, naghahanap pa kami ng maganda-gandang paghuhukayan ng yan po guys, oh.
Daniel!
Yan po, oh. Napaka ano, napaka
Lawak ng kagubatan.
lawak po ng mga kahoy kasi
Pinagpawisan na kami, guys.
Wala pa may tubig.
bundok po yan guys.
At wala pa rin tubig, guys.
Ito na bula kayo, oy. Gwapo lagi mo.
Amo naman niya.
Nakahanap na kami guys, pero pa, ipatingin pa namin doon sa teknisyan ng tubig kasi
Green man kayo ang sagbot pa oh.
dalawa po yung area na nakita namin na ano, na maganda kasi dito hindi po namamatay yung damo, oh.
Mga damo.
Baka sabi kasi nila pag ganyan klase na hindi namamatay ang damo, may tubig po sa ilalim. So sa tingin namin dito mas maganda dito maghukay. Sana lang hindi hindi gaano malalim para mura lang ang bayad namin kasi dito per tamburong po yung yung singil ng maghuhukay ng tubig. So guys, hanggang dito na lang muna guys sa mga subscribers ko po dyan. Salamat po sa inyo.
Dito tayo.
At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ah,
Ano ba naman no? Sa lasan niya? Uy! Siya.
sana po mag-subscribe po kayo at i-hit nyo po ang notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pong mga video.
Dali, oy!
Hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.